Magpapakain tayo sa kanila ang bagong dating ng mga manok ni Kuya. Ah, ito yung ilang pagkain, oh. Ayan. Sama ko ang aking apo. Ayan na, oh. Sige na. Kain tayo. Ang dami nila dun sa loob. No? Bless. Ayan na sila. Oh, naghihintay na, oh. Ayan, pasok.
Tapos mo na bubot mo ang hinasabulay mo ha.
Oh, pasok, dali. Come on. Oh, bubod na siya. Uy! Karoon na! <laughs> Ruting! Nana! Ruting! Ruting! Ayan na. Kain na sila yung mga tali, yung mga lalaki. Mga lalaki manok. Unahin muna sila natin yung mga manok ni Kuya dito sa labas.
Oh, sudlan.
Ang apo ko.
Tayo gaman abi <laughs> boy bi.
<laughs> Dali! Sige! Uh, may tumuka dyan? May itlog pa oh. May itlog pa ako nakita oh. Yan oh. Dito lang mo. Ang laki. Yan. Itlog. Ang mga inahin. May isa siguro inahin na ang nangitlog. Ayan sila oh. Yan ang aking apo. Hmm. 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 Oh. Yung kabir. Yung isa pa. Yan. Hmm. <laughs> Yuta nila yun. Itlog to. Itlog, egg.
Abi na siya be, natabulay tayo be.
Egg. Dito lang natin. Kain na na yan. Kain. Oh, oh. Kain kami. Nakakuha na sila, kain na sila. Kabuya. Hmm. Pakain kami ng aking apo, ng mga manok na bagong dating galing kay Kuya. Ito may ano siya, oh, pakain. Seven thirty ng umaga. Yan. Mm. Mm, chicken. Kain.
Also, hindi na ka magkuha. Hindi lang, dra lang, hindi na ka makalabas. Ito mo na di ano.
Na, tara na.
Di na magwa, di na magwa, di na magwa. Huwag na, hindi na magwa. Dra lang, ata. Ito, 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 ito. Hindi mo subukan ka ba?
Ay, wala na di. Damo na chicken din. Ay, kay mo. Ano sa mga kaon.
Kaon man sa mo chicken na ha?
Nay, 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 nay na.
Okay, sila liwat.
Oh, damo chicken na.
Sige, siya ta. Isa pa. Diri naman oh. Diri, diri naman oh. Diri lang, diri naman. Na, very good. Oh, kain. Wala, eh, kalain man niya. Hindi na kay bibi ito niya.
Ay, Ben, muli mo na din. Day,
No.
Ano naman
Ano si Kuya?
Tago sa bukana ito,
Ate, puros mga ano eh. Mm, sila. Ito nakaano na sa tali niya oh. Yan ang cobra oh. Yan ang cobra. Hmm, kain lang. Cobra bread to. Ang liig walang balahibo.
Ang laki ng manok, oh. Ito yung sa may mga kulungan, yung mga may anak, dito lang muna. Sila, hindi na makalabas. Yan na. Ayan, dito sila, oh. Hindi na sila makalabas. Ano, hindi na kami makaroam around. Kasi ang dami na dito sa labas, oh. Mga babies mo.
Oh, tamo chicken.
Yan, dito lang sila.
Melo ka lagi tayo mo bulat sa manok kay may baho.
No wonder why din ng nanay, oh. Saraduan ta lang. Ito, sira na din, oh. Pinag-ano lang. Hmm, ayan lang. Ito naman may isang anak. Yan sila, oh. Hmm. Yan ang bata mo. Ayan. Ayan. Siya lang nag-iisa. Dito na may anak. Isa lang. Apat sana yan namatay yung ano. Hindi, hindi yan, hindi yan lumalabas. Ito lumalabas. May roam around kaso hindi. Ngayon, di na sila makalabas kasi dami na dito sa labas. Ah, okay na. Busog na. Busog na, busog. Ang manok namin, oh, dalawa. Hindi na rin makalabas to. Dito lang sila. Stay lang. Ah, takot siya. Ang dami na dito sa labas kasi. Yan na. Binigyan na lang siya ng pagkain. Oh. Kanyang kapatid. Kapatid ng pula na dito sa kabilang kulungan. Ito parang tatay nila ng mga ano dun, oh. Ng mga may anak na manok. <laughs> Kubra, oh. Ito parang may lahi, oh. Oh. So, pinapanood namin na ano to, parang may lahi na iba. Ito yung manok namin na nag-isa dito na lalaki, oh. Siya, tinali. Ayan. Oh, huh? Away na sila. Oh, oh. Hoy. Shh, huwag kayong mag-away, ah. Hmm. Hmm. Wala ka mang kakaon. Hindi siya kumakain. Oh. Binibigay lang niya. Oh. Hmm. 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 <laughs> Tulog kaya sila.
Oh, dyan lang muna kayo. Ito pa yung iba, oh, yun. Dyan lang muna kayo. Sa kabila naman ako. May mga bata doon. At dito na tayo sa kabilang kulungan. Hindi sila gusto lumabas ng nanay. Yan oh. Morning, good morning, chicken. Kasama ko pa rin ang, ang apo ko. Ang apo namin. Gusto sumama kasi gusto din mag ano ng manok ito, mga baby sila lang dito kasi ano siya, ang dami mga baby niya. Good morning, chicken. Good morning. Ito pa oh. Hmm. Hmm. Na. Hmm. Ito niya talaga ginaganyan oh. Tapos binibigay niya sa kanyang mga anak. Hmm. Hmm. Very good na pagtananay. Hmm, sa, para sa kanya sana binibigay sa kanyang mga anak ko. Mga junakis. Oh. Oh. Okay. Hmm. Yan, dyan lang muna sila nag-ano dyan sa kanilang pugaran o nest. Kasi wala silang maliit na kulungan na tulugan. Dito pwede rin sila makatulog kaso lang daming mga ano, mga ibang alagad, mga daga, daga-daga. Yan, kaya binabalik ko yan minsan sila sa kanilang ano, pugaran o nest. Yan na. Dito lang yan sila nag-roam around. Sila lang dito muna. Hmm. Mm. Hmm. Kain ng ang, ang, ang apo ko. Hmm. Dami na. Tama na yan. <laughs> Let's go. Oh, tapos, dyan lang yung mga pagkain nila hanggang sa hapon na yan. Hmm, hanggang sa hapon na yan pagkain nila. Ang apo ko, kasama ko pa rin ang apo ko. Ang kulit. O, tayo na. Labas na tayo. Oh, let's go naman sa kabila. Sila. Relax, relax na oh. Papainit yung iba oh. Tapos na kain. Ang mga, ma, ang mga batang ano manok, nagpa-relax na, nagpapainit.
It's eight, I think, in the morning. eight in the morning. Ayan. Ang ganda yan sa kanilang katawan. Ang init, sikat ng araw. Ayan. Tapos na sila kumain. Tubig na rin ako. Yan, oo. Oh. Okay na. Hindi sila nag-away. Yung dalawa, oh. Kanina nag-away yan. Yung mga tali, puro lalaki kasi yan, oh. Mm. Relax time. Relax na. Hindi sila maingay kasi busog na. Yan, mga busog na yan. Mm. Ito lalaki din, lalaki. Hindi sila nag-aaway kasi ano na, magkakilala na. Oh. Okay na. Maya naman kain sa hapon.